Yo, what's up guys? Look at this. Wow. Take a look at this guys. Ayan. Napakaganda po ng pagkagawa ng mga estudyante. Ayan. Wow. Talagang napahanga ako sa kanilang talento. Ayan o. Ayan yung kabuuan. Dito naman po sa isa. Ayan. May sirena. Ayan. Ang ganda po ng pagkaano nila, pagkagawa. May nakasulat dito. Faceman Made Eco Park. Ang ganda ng gawa nila. Talagang Eco Park ang datingan. Ah, ito naman ay basketball court. Ayan. Andyan yung mga Golden State Warrior, may mga fans, mga audience na nanonood. Wow, ito rin oh, ganda rin oh. Talagang pinaghira, pinaghirapan ng mga estudyanteng gawin to oh. Ayan, makikita mo sa kanila yung pagiging ano, artist, pagiging malikhain. Ayan oh. Ayan, nasa baybayin naman. May nakasaad na God always give us unexpected blessings. Ayan, may mga hayop din, may mga Jurassic Park. Ayan, may mga ano dun, tigre, baboy ramo. Ganda talaga. Forest on the island. Eh, siyempre may ibon na nakalipad sa taas. So, ayan. Wow. Po siya guys. Ayan po. Ayan. G one's Farm. Ayan, may basketball court.
Ayan. Sobrang ganda guys. Welcome to La Paraiso. May entrance fee. Adult fifty, kids twenty. Siyempre may cottage. Ayan, ganda ng Eco Park. May function hall pa. Thanks for watching guys.